Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito bago ka matulog. At kung baguhan lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, kunin mo ang papel at lagyan mo ito ng kaunting laway mo. Kahit kaunti lamang ng laway mo ay pwedeng gamitin at pwede mong ipahid yung laway mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at yung hiling. At pagkatapos, tupiin mo itong papel. Pwede ito ilagay sa Ziploc o di kaya kahit anong plastic na meron ka ay pwede. At saka mo ito ilagay sa higaan o di kaya sa unan mo at higaan o unanan mo ito gabi-gabi. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin ito na tama ang pagkagawa mo. At uunanan o hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong araw-araw o bawat minuto ikaw ay mamimiss ng partner mo. Basta magtiwala lang at hilingin ito ng buong puso. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, ay sunugin mo lamang ang papel. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay na makakatulong sa inyo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.